Maganda nga ba yung bagong Superman kahit iba na yung direktor at bida nito? Susundan natin dito si Clark Kent, isang journalist at superhero na si Superman. Bilang isang superhero, dito nga siya makikipaglaban sa napakaraming mga kalaban kung saan ang isa nga sa kanila ay may gagawing sisira sa pagkatao ni Superman. Bilang isang superhero na gusto ngang tumulong sa maraming tao, dito nga maraming makakaaway si Superman, kaya naman maraming ang magagalit sa kanya kasama nga dito yung leader ng ilang mga bansa. Kaya naman para mapigilan siya, dito nga nila ipapahuli si Superman na magiging malaking problema at magbubuo nga ng mas maraming mga gulo. Sa mga susunod na araw, dito nga siya hanapin ni Lois at ng mga katulad nga niyang may kapangyarihan kung saan dito nga nila tutulungan si Superman na makatakas bago nga mahuli ang lahat sa buong mundo. Title ng movie, Superman. I'll be honest, it's just an okay film and most of it is dahil nga sa poor writing ng story. Okay, let's start muna sa mga nagustuhan ko. I love the plot that they're trying to tackle here with the immigrants and yung mga bansa nag-aaway-away regarding borders. Na-appreciate ko yun kasi it's relevant sa mga issues today eh. I also love some of the characters na yung ilang nag-stand out nga sa akin dito, si Nicholas Hoult bilang Lex Luthor, and si Mister Terrific ba yun? And silang dalawa lang talaga yung nagustuhan ko dito. Okay din naman sina Hawkgirl and Green Lantern, lalo na nga yung sinong kay Green Lantern <laughs> nung nakikipaglaban siya gamit yung malalaking F U. <laughs> David Corenswet as Superman is okay lang din naman, and for me, hindi lang siya masyadong nag-stand out and hindi masyadong na-develop, but I could see some potential naman. Siguro with a better script and story na mas nakafocus nga lang kay Superman, he would be more better, pero as of now, pwede na rin naman. Honestly, it was a fun film kung gusto mo lang talagang may mapanood sa sine. Ang hindi ko lang talaga nagustuhan dito na for me, pinakamalaking flaw nga ng film, ay yung writing talaga. The film was poorly paced from the start, over-convoluted yung story, walang maayos na growth and build-up yung mga characters, they relied so much with expositions, and weak lang talaga yung plot and goal ng story. They relied too much on dialogues kasi para tumakbo nga yung sequences instead of just showing it. Kung titignan mo nga, maganda naman yung mga sequences eh, and yung idea nga kung bakit nga ba ito nangyayari, pero nakulangan lang talaga ako doon sa build-up and minsan, halatang minamadali nga lang nila yung mga scenes. For me, the characters doesn't have a proper growth nga doon sa may story, and if meron man, sobrang konti nga lang kasi nga, hindi naman sila masyadong naipakilala ng maayos eh. Again, with some of the dialogues, meron lagi silang sinasabi na obvious na or naipakita naman na na medyo naalala ko nga sa kanila yung mga V I P sa Squid Game eh. The dialogues felt fake, it doesn't feel natural, na even though maganda yung acting ng mga actors, hindi nila masalba yung poor writing nga nung script mismo. Marami ring moments dito na sobrang laughable sa sobrang stupid, na halatang <laughs> pinilit lang talaga nila para tumakbo yung story eh. For example, kung ano ba yung dahilan kung bakit maraming tao yung nagalit kay Superman and also, paano sila natawa ulit sa kanya, doon talaga ako napa, Huh? <laughs> Like, I get it that they're trying to show how media can easily influence some people, pero it's so stupid na tatalikuran nila si Superman dahil lang sa isang video ng mga magulang niya na random lang nilang pinakita live on T V. Like, it's their first time na makita yung mga magulang ni Superman, tapos maniniwala lang sila agad doon sa napanood nila. But, what? <laughs> Dahil lang sa sinabi ng mga kamag-anak niya na hindi nga nila alam na kamag-anak niya talaga yun in the first place, tatalikuran nila yung taong nagligtas sa kanila ng napakaraming beses. Sana they've made a better case kung bakit tatalikuran nga ng mga tao si Superman, kasi kung dito lang talaga sila magli-lean, for me, it wasn't enough na parang ako as an audience maiisip ko na, yun na yun, naniwala na agad sila. <laughs> Medyo lazy and weak nga lang din kung paano nila na-resolve yung conflict nga dito, da, dahil na nga doon sa article doon sa may dulo, na okay na yung lahat, clear out na yung issue and everything, na for me, it's too easy na hindi ko naramdaman na na-earn ni Superman yung pagpapatawad nga sa perspective ng mga taong nagalit sa kanya. Kaya nung pinapanood ko to, it's kinda awkward kasi it's so cartoonish na yung mga tao dito, para silang caricature lang ng mga humans na sobrang dali lang nilang ma-persuade like, ay sige dito ako, ay sige dito ako, ay sige dito ako. Alam mo yun, parang ganun lang kadali mag-shift yung mga emotions nila. Medyo nastupiduhan din ako doon sa scene kung paano nga ba nakatakas si Superman doon sa kulungan niya dahil nga kay Metamorpho, dahil nga lang na-realize nito na masama talaga si Lex na parang hindi pa ba obvious yun? <laughs> Okay naman na tinulungan niya si Superman eh, pero for me, there wasn't enough reason for him to suddenly help Superman when ilang oras or araw niya na itong pinapahirapan. And dahil nalungkot lang siya, doon na siya nagkaroon ng lakas na loob, na very <laughs> convenient lang talaga. Dagdag mo pang wala namang malakas na guard here sa kulungan na to na there wasn't enough threat para nga matakot sila. Kumbaga, wala namang ibang threat kapag nakalabas sila since pinakita naman kung gaano silang kalakas dalawa. Just the fact na kasama niya lang si Superman, hindi ba niya naisip na simulat sapul, magkampihan na lang sila, di ba? Bale kung may risk talaga doon sa baby niya, pero nasa kabila lang naman kasi, eh nakuha din naman nila agad. So alam mo yon, it was a scene na masyadong napahaba with no payoff, na sobrang unnecessary lang para doon sa small sad moment scene na hindi naman na-build up din ng maayos. To end with a positive note, maganda naman yung second half eh, pero mas maganda lang sana to kung maayos na buo yung everything sa first half. To be honest, para sa film na magsisimula nga sa D C, it was a very weak film and one of the worst writing from James Gunn in a while. Ayun, again, ang title ng film, Superman, and ang torta rating ko for this ay six out of ten.